Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, two hundred million pesos na halaga ng smuggled mackerel nasabat sa Port of Manila.
Underwater drone natagpuan sa karagatan ng Pangasinan.
Lola patay matapos mabangga ang sinasakyang multicab ng isang motorsiklo sa Cebu.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasabat ng Bureau of Customs o B O C at Department of Agriculture o D A ang tinatayang two hundred million pesos na halaga ng smuggled agricultural products sa isinagawang inspeksyon ngayong araw sa isang pantalan sa Maynila. Sa isinagawang operasyon na diskubre sa loob ng dalawamput isang container van mula sa bansang China ang bulto-bultong frozen mackerel at iba pang produktong agrikultural na may mailing na idineklara bilang produktong nakabatay sa seafood at seafood ball. Patong-patong na kaso ang kakaharapin ng consignee at mga may-ari ng kargamento, kabilang na ang paglabag sa Anti-Agricultural Smuggling Act of twenty sixteen. Kasalukuyang din isinasailalim sa investigasyon ang iba pang shipment na posibleng sangkot sa parehong operasyon. Pagdidiin naman ng D A na ang seven hundred twenty metrikong tonelada na nakumpiskang isda ay kumpirmadong ligtas kainin at ipapamahagi sa humigit kumulang seven hundred thousand na pamilya.
Nakakita ng lumulutang na underwater drone ang mga mangingisda sa karagatan, tinatayang one hundred forty-nine nautical miles hilagang kanluran ng Bolinao, Pangasinan noong Miyerkules, ayon kay Commodore Jay Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea o W P S. May sukat itong humigit kumulang one hundred sixty centimeters ang haba, twenty inches ang lapad at tinatayang may bigat na isang daang kilo. Ibinigay ng mga mangingisda ang kanilang ulat at sinumpaang salaysay sa Coast Guard Substation sa Infanta, Pangasinan. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sinasabing underwater drone para sa masusing investigasyon. Mula twenty twenty-two, apat na underwater drone na ang natagpuan sa iba't ibang panig ng bansa.
Patay ang isang lola matapos mabangga ng isang motorsiklo ang sinasakyang multicab sa Barangay Bato, Toledo City, Cebu, kamakalawa. Kinilala ang biktima na si Maria Macapobre, animnapu't isang taong gulang na nasa front seat ng pick-up multicab na minamaneho ng isang Wilfredo Maturan, apatnapu't apat na taong gulang. Mayroon ding tatlong pasahero sa likod na kasama ng biktima na nagtamo naman ng mga galos sa katawan. Ayon sa investigasyon, kakaliwa ang sinasakyang multicab ng biktima na mabangga ito ng humaharurot na motorsiklo na minamaneho naman ng isang tatlumpu't isang taong gulang na si Ryan Naranjo na nagtamo din ng mga galos sa katawan. Sinubukan pang itakbo sa ospital ang lola, ngunit idineklara rin itong dead on arrival.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.